Kim Chiu at Paulo Avelino or kilalang KimPau dumating sa blue carpet ng kanilang grand launch ng kanilang T V series na Alibi na mapapanood sa primetime video.
Kim Chiu and Paulo Avelino, also known as KimPau. Thank you sa thirty-three official fan group.
Makakasama din nila ang mga baguhang artista na sina Ruby Jaworski, panganay na anak ni Dudut Jaworski at Mikee Cuenco, at Angelina Montano na panganay na anak ni na Cesar Montano at Sunshine Cruz.
Uh, I'm just grateful to be here again. Uh, thank you for having us. Thank you sa B C S.
Sa naganap na Grand MediaCon ng naturang series, nakasentro din sa kanilang dalawa ang media dahil ito ang kauna-unahang pagsabak nila sa pag-arte at todo suporta naman ang kanilang mga magulang.
Pero promotion sa Alibi.
Unang nagsalita at nagpaabot ng pasasalamat si Paulo Avelino sa pag-akyat nila ng stage habang nasa tabi lang niya si Kim Chiu sa mga media na dumating at ang iba pang mga tao.
Sabi ni Kim, maraming maraming salamat po at lumabas kayo kahit maulan, kahit bumabagyo. Thank you for your time at sana magustuhan ninyo ang programa na, na ginawa namin lahat na The
Sumunod naman na nagpapasalamat si Kim Chiu at palaging nakangiti at makikita ang kasiyahan nito. Kaya panay ang tawa, natatawa na rin ang mga tao nakapaligid sa kanila.
Cebu City! So, so excited. Ako lang na-excited.
Siguro mga, kasi ah, mga seventy percent.
Yes, pero very proud. It's
Ayon pa kay Kim Chiu, super excited at very proud siya sa ginawa nilang T V series na Alibi dahil maipapakita nila ang iba't ibang magagandang sulok ng Pilipinas.
something new na pinapakita namin sa inyo ang ibang lugar sa Pilipinas. So yes, please enjoy dahil kakaiba po itong ipapakita namin ni Paulo para.
Tinanong si Kim Chiu ng mga press kung ano ang nagawa niyang alibay kay Paulo Avelino at nasabi nga niya ang tungkol sa chichirya na ayaw niyang aminin kay Paulo na sa kanya yon.
Sabi niya, ang laki ng tiyan mo. <laughs> Kakachichirya mo yan eh. So minsan, eh, parang nagka-crave ako ng chichirya. So nag-alibay ako. Sabi ko, hindi, hindi ako kumain. Hindi ako
Tawanan ang lahat ng binuking ni Paulo Avelino si Kim Chiu na hindi lang about sa chichirya may alibay ito kundi pati na rin sa pagnalilit ito sa kanilang taping.
Tsaka pag late ka, ang dami mong alibi.
Oo eh. Pag-usapan natin.
Sa akin
At nung si Paulo Avelino na ang tinanong kung may nagawa itong mga Alibi kay Kim Chiu, kinilig ang lahat sa naging sagot ng binata at seryoso ito.
naman, ah, ako, wala eh. Ako wala akong ina-alibay kay Kim kasi puro katotohanan naman sinasabi.
Hello! Thank you po!
Hindi, wala.
Please watch the